suspension lang yan. Sana mabi. That should be sipak. Yeah. Uh, Outright dismissal. Bakit suspension? Nandito ba ang angkas? Representative na angkas? Yes, uh, Your, uh, Your Honor. Mr. Okay. Senator. Alam niyo na yung kaso na inlapit sa akin. Ano? Yung isang rider ninyo uh, nag-attempt na i-rape yung kanyang pasahero at nilakawan pa. Uh, yes, po, Mr. Senator. We we've uh, been informed and are aware of. Okay, that and then yung pong uh, complainant nag-file ng uh, blatter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatagot-taguan nyo hanggang sa pati kami, pinagtatagot-taguan nyo. Ganun bang patakaran nyo na pagtatakpan nyo yung mga uh, nagkakamali nyo rider? Uh, um, Your, Your Honor, Mr. Chair, Mr. Senator, definitely po, uh, hindi po ganito yung patakaran namin sa angkas. Pero, Mr. Senator, unahin ko na po, gusto ko pong Um, on behalf of the company uh, kami po ay humihingi ng um, paumanhin hindi lamang po sa hindi pag-appear po sir doon po sa proper forum dito dito po sa uh, ating show but also doon po sa delay na nangyari po na no na for forget about my show uh, forget po. about it yeah. pumunta sa akin yung complainant as a last resort dahil nga hindi niya pinapansin tumaas siya sa proseso and what is that process Pumunta siya muna sa barangay, nagpa-blatter, pumunta siya sa PNP, pa-blatter, and then tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng uh, rider ninyo sapagkat ninaakaw nga yung wallet nandu at saka cellphone, nandoon yung mga information about the rider. Tapos kinukuha sa inyo, ayaw nyo, pakinggan siya, ayaw nyo mag-cooperate pinaikot-ikot siya, and then bumalik sa PNP. PNP, pinuntahan niya para PNP na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that, kung rider na, so that she can file a case against that person in court. Again, yung PNP, inareglo niyo Kasi sa halip na tulungan siya ng PNP, yung PNP nag-discourage pa sa kanya. Huwag ka na mag-file kasi mahabang proseso yan, matatagal lang pa. Bumalik sa barangay, inareglo niyo yung barangay kasi yung barangay kumampik sa inyo at sabi, huwag na ka na mag-file, iha. Mahabang proseso yan. Mapipag-areglo ka na lang. So, ang ginawa niya, lumapit sa akin. Okay? It's not a question whether my show is of the proper form or not. It's a question of you guys, diyan sa angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Kasi kung sinunod yung tamang proseso, na tumawag yung inyong uh, kliyente, tumawag yung PNP. Pinagbigyan nyo, hindi na sana nakarating sa akin. Now, pinabayaan nyo makarating sa akin. Dito tayo sa Senado. Uh, tama po yon, okay. Mr. Senator. No? Uh, gaya po na sinabi ko kanina, hindi lamang po kami humihingi ng paumanhin sa inyo uh, and of course to, you know, to our honorable senators and members of government. Pero, Senator, lalong-lalo na po dun po sa ating pasahero um, admittedly po ang we ang cash prides itself with the service for passengers pero dito po Mr. Senator kami po ay nagpapakumbaba inabot po kami ng 7 to 8 days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker and that by any standards po is unacceptable uh, Mr. Senator ako po ay nagpapakumbaba ako po ay humihingi ng tawad on behalf of our company. And of course, sir, uh, rest assured po, meron din po kaming sulat para sa inyo. Nandito po yung steps that we did. Uh, if I were you, replace some of your people. Kasi may mga tao kayo dyan na hindi sumusunod. Sa, siguro sa, sa patakara ng inyong kumpanya na kapag merong problema ang kliyente natin, asikasuin agad. Hindi, pinaikot-ikot. So if I were you, find out sino yung mga tao nyo dyan na hindi maro hindi sumusunod dun sa sinasabing cost you should take care of your customer eh tanggalin mo yon oy pa seminar now my next question to you is di ba kasama sa patakaran ninyo na kapag yung isang tao ay nakainom kasi Mr. Chair inamin po nung complainant uh, na nakainom siya pero kung pinagsabihan siya na bawal lang nakainom eh hindi na niya isas hindi na siya magpipilit kasi meron naghatid sa kanya meron di ba may patakaran kayo na bawal sumakay o magsakay ng Pasahero na kaino, Mr. Chair, Your Honor, tama po yan. We have that policy po na hindi po dapat... Is that so, being followed? Uh, in, to the book? To the letter? Uh, uh, Mr. Senator, masasabi ko They po... Because I've heard a lot na hindi. Uh, Mr. Senator, I would say na generally po talagang nasusunod po ito. Generally, but, yes. But dahil po dito sa incidenteng nangyari, uh, nakikita po natin na meron pa rin tong... Uh, iilan na nakakalusot po okay. and definitely sir we will deal with these to your point also sir yung pong accountability sa tao namin uh, makakaasa po kayo on that front how often do you conduct uh, uh, drug testing sa inyong mga riders um at meron po kaming annual uh, mr uh, mr senator so kasama po dun sa annual refresher po dun sa kurso meron po tayong uh, motorcycle training and safety course no i'm not talking about training safety course i'm uh, talking about drug testing kasi yes para sa isang rider na tra niya ang kanyang pasahero at pagkatapos pag nanakawan pa. Eh, yan ay gawain ng isang taong wala sa katinuan. At sino yung mga taong wala sa katinuan? Most likely mga adik. So dapat meron kayong regular na check testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, ah, alam ko na, eh, inero na ngayon, magdadag test. Eh. 'di ba? Hindi nang gumaw hindi mo nagagamit ng shabu para maging malinis. Dapat meron kayong regular drug testing. And then dapat doon sa mga sa hero, meron silang meron silang part do. I don't know if you're doing this in in the US, they're doing it sa sa ibang mga companies na uh, binibigyan ng ratings yung rider o yung driver. Do you have that kind of ano? Uh, yes, yes po, Your, uh, Your Honor. And well noted din po, Mr. Senator, doon po sa random drug testing natin at intermittent uh, periods po of the year. And chinecheck na rin ba na uh, on a regular basis kung itong mga rider ninyo ay marami ng mga ticket violations kasi kung marami, di, dapat tanggalin nyo na. Ibig sabihin, pasawa yun. Uh, yes po, sir we monitor po the status of every rider violations po even yung expiration po ng kanilang mga license sir dashboard po, sir so we we monitor the profile and the activity of the biker po. okay uh, lastly now, mr Chair, siguro, uh, we have to come up with uh, some legislation uh, to protect uh, the riding public against some riders In naman lahat ano hindi ayoko naman madama yung buong kumpanya mo at taka lahat ng mga yung iba pong mga riders uh, but I want to protect uh, tong mga uh, pasahero ninyo, yung mga kliyente nyo you should protect them because you will not be in business kung hindi dahil sa inyo mga uh, pasaheros, so you should take care of your pasaheros first and foremost di ba may kasabihin pa nga, customer is always right right, you should abide to that saying, okay yan lang po Mr. Chair, thank you po tulpo pero dagdagan ko may know from kas, anong status na nung kaso uh, sa kaso po yan Mr. Chair, your honor yung pong biker that has been accused has been suspended uh, hinarap na po natin siya doon po sa barangay at sa kapulisan um we have been trying to reach out po, um, uh, senator rafi to the family of the victim in fact pinuntahan po namin sa kaniyang uh, sa kanila pong uh, tirahan uh, to offer po yung counseling to offer basically criminal po criminal case may final kayo may uh, nafile na file Uh, sabi kasi ni Senator Tulfo, uh, Tulpo, inareglo nyo pa. Uh, yung, siguro pa, just to clarify, Mr. Chair and Senator, yung pong, the entire process po doon po sa barangay at sa police, bawal po kami pumasok doon sa loob. So, it was... so, sorry, Mr. Uh, chair, makasing, that's BS. That's plain and simple BS. Bawal makapasok. Nareglo nyo, yung PNP, nareglo nyo yung, ano, yung barangay. Kasi, para sabihin ng police, Mr. Chair, wag ka na kasing mag-file ng kaso ang habang proseso yan sakit sa ulo, etc., etc. Magkipag-arig mo ka na lang, pumunta ka na lang, sa, magkipagkita na lang sa kanila. O yan yung mga salita ng mga polis na naareglo. Ganon din sa barangay. And then, hindi makikipag-areglo sa inyo ang complainant because I made sure. Binigyan ko po ng pera, Mr. Chair, yung complainant para hindi siya makipag-areglo. Sabi ko, huwag ka makipag-areglo, bigyan natin ang leksyon itong nang, nang, nung walang yasayo, itong rider. I want him in jail. Okay? Salamat, Sen. Tulfo. Can you confirm that na inareglo nyo, hindi nyo inareglo, pero sinuspende nyo lang yung rider? Uh, opposite, We, definitely suspended the rider, point number one. Doon po sa pag-areglo, Mr. Senator, um, to be honest po yun wala po talaga hindi po namin kilala yung um, mga miyembro po ng kapulisan sa presinto ngayon neither po yung barangay and neither were we there po during the proceedings po Mr. Senator no um, hindi ko po alam kung ano po yung dahilan nung ating officials ng mga kapulisan at barangay for them to say na areglohin mo na lang um, ang alam po namin Mr. Senator doon po yata sa dulo um, ito po yung huling araw po na nakikipag-usap pa sa amin yung pas pasahero um meron po silang nilagdaang kasulatan na um meron pong final step which is magkikita daw po sa opisina at doon po sila mag-uusap kung ano po yung mga nawala at magkano po yung damages uh, as a first step po among the other next steps but Mr. senator hindi po sabi ko nga po it's not an excuse for what happened and um it's really the Welfare of the passenger, that's our priority at the moment. Mr. Chairman, kasingit okay. ulit. O si, sabi mo, magkikita sa isang office para doon sabihin kung ano yung mga nawala, papalitan. Alam mo ba sabi ng barangay? Eh kasi mahal yung pagpresyo sa uh, mga gamit na nawala. Doon pa lamang malinaw na yung taga-barangay na mamamagita, ina na paano niya masasabi na mahal yung hinihingi na perang kapalit ng cellphone na nawala? kung magkano yung mga laman sa wallet, etc. Uh, at saka isa pa, um, ano pangalan nga po ulit, sir? Uh, Mr. Senator, uh, Jauro po. Jauro po. Mr. Jauro, bakit suspension lang nag-attempt namang rape to? Actually, kung hindi lang dumating yung dalawang uh, mag-asawa na napadaan, Mr. Chair, kasi naibaba na nitong rider yung shorts itong victim, at eh, binabanan niya kanyang pantalon, papatungan na lang niya, at nung makita niya may dumaan, kumari pa siya ng takbo, pero bago tumakbo, kinuha mo ni mga wallet, cellphone, pera. So, suspension lang yan, sana mabi. That should be sipak. Outright, this way, bakit suspension? Um, Mr. Senator, yung pong, uh, yung pong suspension is uh, subject po doon sa investigation na gagawin po nung ating kapulisan. So it's not, uh, hindi po siya parang permanenteng um, uh, ito po yung action natin but it's more of habang uh, nag-iimbestiga po yung ating kapulisan, dahil hindi po kami yung mag-iimbestiga, it's really the police officers po. Uh, pending po the findings, hindi po siya makakapasok sa aming app. Pero after po ng, ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause, we definitely remove them po from the app. Sir. Pero dapat para naman mabawas-bawasan yung samanan loob ng biktima, si bakit nyo? Anong suspension-suspension pa? Anong hintay-hintay nyo pa yung, proseso? Puro kayo proseso. Na yung proseso naman palpak, kaya lumapit ka sa akin. At alam niya naman talaga nangyari yung muntik na ma-rape yung biktima. You know that kasi tinatago-taguan nyo siya eh. Kasi kung hindi nyo siya tinatago-taguan, then hinarap nyo siya, then you believe na hindi nangyari yun. Um, sir Senator, I'm a, uh, to be honest, tama po kayo. So next time, tama. pag may mga ganong grave offense, yes. okay. kailangan si Bak. Ang suspension. Nakaka-insulto po kasi yan, sir, yung suspension. Tama. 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 po, suspension lang. Tama po kayo dyan, Mr. Senator. Um, to be honest, uh, now, na uh, isang dalawang linggo po matapos po yung insidente, um, ang, ang initial po, na ang assessment po talaga namin is unang-una, um, masyadong nandoon sa level ng proseso na walang, walang tumingin doon sa... alam mo, sa, alam mo, sir, pag, pag kayo, uh, again sa inyo, proseso. Pero kung in favor sa inyo, walang proseso. Di ba? in favor sa inyo yung proseso kasi punta lang punta yung tao sa inyo ayon ay yung kausapin pero ngayon yung inyong rider na loko-loko kailangan dumaan sa proseso huwag mo na suspindihin awag ah, huwag mo na si suspindihin lang muna hanggang sa kung resulta sa investigation ng PNP parang hindi yung pinaniniwalaan yung biktima mas pinaniniwalaan niyo yung suspect yung inyong rider Di ba? Nag-guess nyo? Pag in favor sa inyo, proseso. Pag against sa inyo, wala nang proseso-proseso. Di ba? Kailangan dumaan sa proseso pag pabor sa inyo. Pag hindi pabor sa inyo, hindi na kailangan. So, sir, si Bakin na po yung rider na yun. Buti nga, tinanong pala ni, ano, Mr. Chairman, Valentino. I want that No, dismissed